Siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Malacanang sinabing total failure ang two years na panunungkulan ni V P Sara bilang DepEd Secretary. Agad naman itong sinagot ni V P Sara
Oh, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang uh, failure ako as a Department of Education Secretary.
at sinabing nagulat pa raw ang Pangulong Marcos Junior at sinubukan pa raw itong alukin ng ibang posisyon.
Why? Why? Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na. Inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon?
Panoorin pa natin ang buong detalye. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Good afternoon, Vice President Inday Sara Duterte. Uh, Vice President Inday, the palace has said your time as DepEd Secretary was a complete failure. This stems from your statement that the country remains at a paper and pencil in comparison to other educational system of other countries which are modernized. What is your response to that, ma'am?
Oh, thank you, Alvin and Tourism, no, for this opportunity to speak, no, and explain uh, my side. Uh, unang-una, masabi ko yon na we are still, we are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines. And I have all the right to say kung ano yung katotohanan ng bansa natin. That is covered by the freedom of speech and expression natin. So, dapat siguro walang magalit. Kasi yun naman yung katotohanan ng bansa natin eh. Saan ba tayo magsisimula mag-isip ng mga solusyon kung hindi natin tanggapin na merong problema yung bayan? Pangalawa, hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni B B M noong ako ay nag-tender ng resignation. Kung maalala ninyo, that was June nineteenth, twenty twenty-four. It was a Wednesday. Matagal ko na pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, Habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Uh, posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September twenty twenty-three pa lang pinag-uusapan na yon. So matagal ko na hawak-hawak yung um, resignation letter na yon. Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June nineteen, twenty twenty-four, dun ko na isip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung resign- irrevocable uh, resignation ko. Kasi uh, merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting ko no para sa kung kailan magbubukas ang klase. So after nung meeting, mm, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Uh, meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Uh, merong conference table. Tapos pinapasok niya ako sa isa pang room doon sa loob. Uh, nagmukha mukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room. Doon niya ako dinala. Meron pa isang conference table. So, tinanong pa nga niya ako eh, hindi ka pa nakapasok dito? Sabi ko, hindi. First time ko ito nakapasok dito. Tapos nagkwento pa siya na, ah, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, ah, um, kung saan nag-gather ang uh, mga tao. Tapos, gusto niya daw yung uh, view na yon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah, okay. Gumanon lang ako. And then, sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, uh, ibibigay ko sa'yo. Tapos, binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Why? Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon? Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin? O parang hindi naman ako masokista na aatakihin ninyo ako nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering uh, results uh, sa administration. So hindi na ako nag, sabi ko, ayaw ko pag-usapan.
And then sabi, but uh, sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gustong posisyon. Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? Tapos sabi niya, kasi 'di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali, kasali naman yun sa unity team noon. Gumanon siya. Sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano para sa twenty twenty-five midterm elections ng senators. So, clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, na sinabi niya, uh, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd, na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya, na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa uh, midterm elections ng twenty twenty-five. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang uh, failure ako as a Department of Education Secretary. At ang clincher dito, hindi yun yun eh. Hindi yung gusto niya akong manatili at magtrabaho para sa kanya sa administrasyon. Yun yung pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. This was ten twenty-five or ten thirty in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Ah, hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain, kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero, hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at ten thirty in the morning. Doon ko, doon na-confirm yung decision ko na mag-resign.
So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung ten thirty pa lang ng umaga, amoy alak ka na.
Trip, si V P Duterte rin po ay may, nag, may na-mention siya about the country's education system. She said that the Philippines is being left behind in education compared to other countries, citing that students here are still stuck in paper and pencils. But since she herself uh, once served as education secretary, does Malacanang consider this a fair assessment? And what is the palace response to her remarks?
Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four para maging DepEd Secretary. Dalawang taon halos um, na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay uh, sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. At uh, huwag po mag-alala mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff. Ang uh, ating uh, DepEd Secretary, Secretary Angara, ay uh, nililinis naman kung ano man ang dumi na naiwan nung nakaraan. At uh, kung modernisasyon lamang ang pinag-uusapan natin, yung one thousand, rather one million five hundred na mga gadgets, laptops, at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabinbin lamang noong pang twenty twenty na hindi nagamit. So twenty twenty-four lamang ito nasa sa ayos ni Secretary Angara.
Usec Claire.
Okay? At bago po tayo magtapos, Pilipinas, wala na sa listahan ng high-risk third countries ng European Union. Ibig sabihin lang nito ay patuloy ang paglakas ng anti-money laundering at anti-terrorism financing measures ng bansa. Ayon na rin sa utos ni Pangulong Marcos Junior, lalo pang pag-iigihin ng B S P ang mga reforma upang palakasin ang ating financial system na siya namang magsusulong ng economic growth and global confidence. Dagdag pa ng uh, pamunuan ng B S P, senyales ito na gumagana ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos Junior para palakasin ang kumpiyansa ng mga international investors sa bansa. Bukod sa mas maraming potential investors ang maaaring maenganya na mamuhunan sa bansa, posible ring bumaba ang remittance fees at mas gumanda pa ang relasyon sa pagitan ng ating local banks at ang kanilang uh, foreign counterparts.
Hindi naman ito nagtatapos uh, ang tungkulin ng Bangko Sentral. Ipagpapatuloy nito ang pagpapatibay sa ating anti-money laundering reforms para la- sa long-term progress ng bansa.
Hi, Usec. Good morning. Um, well, Vice President Sara Duterte recently made a short trip to Paris, France after her visit to Kuwait. And based on our monitoring, um, she outnumbered the number of foreign trips of the president, uh, eleven kay V P Sara and at least five kay Pangulong Marcos. So can Malacanang confirm if all of these trips, whether official or personal, were duly cleared and um, approved by the Office of the President? And does the palace support calls from lawmakers to release all travel records ng mga public officials? Kasi hinamon po ni V P Sara yung mga mambabatas mm. to release their travel records. Dapat po bang gawin na yon to uh, para mawala yung mga questions ng mga tao?
Uh, yung travel po ni uh, ng Vice Presidente, natuloy din po yung sa Kuwait. Yan naman po ay may travel authority. So, hindi naman po siya mapipigilang umalis sa mga araw na gusto niyang umalis. So, cleared naman po yun. May travel authority po.
Pero ma'am, yung paglalabas, dapat ba ilab isa publiko na rin yung mga travel documents or travel records?
Ng mga mambabatas,
And even V P Sara din.
uh, obligasyon naman po nila yun. Kung gusto po nilang ilabas, basta po ang Pangulo kapag ka po lumalabas, alam naman po ng media. At pinapaalam po at nagre-report ng kanyang mga, ng mga pangyayari at kanyang uh, maaaring nakuha ng mga investments at para sa mga turismo. Nagre-report po ang Pangulo.
Okay. Um, speaking of the Kuwait
Monday po ang budget briefing ng D B C C and um, according to Finance Secretary Ralph Recto, uh, may winithheld o hindi pinarelease ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nasa sixty to eighty billion pesos na pondo under sa twenty twenty-five national budget dahil hindi ito po ito naka-align sa Philippine Development Plan ng administration. May we know po, uh, Usec, kung ano-anong mga proyekto po ang under sa nasabing pondo po na nasa sixty to eighty billion pesos?
Ayon po sa D B M, karan-, karamihan po dito ay mga infrastructure po uh, ng D P W H na karaniwan po ay inserted po by the Congress. So, yun lang po ang binigay sa ating uh, impormasyon ng D P, D B M.
So ano pong gagawin doon sa winithheld na pera po na ni Pangulo? Ano pong gagawin ng gobyerno?
Uh, muli, tatanungin natin ang D B M kung anong gagawin dito dahil hindi pa naman po tapos ang twenty twenty-five.
Okay. Uh, reaction lang po, uh, Usec. Uh, according din kay uh, Secretary Arsenio Balisacan na uh, malapit na po tayo pumunta doon sa upper middle income threshold. Uh, konti na lang po. Uh, reaction po ng Palace dito.
Of course, masaya po ang uh, palasyo dahil nakikita po natin ang uh, pagtatrabaho ng administrasyon para po mapaganda ang ating uh, ekonomiya. At uh, ang sabi nga rin po ni Secretary uh, Balisacan ay twenty-six dollars na lamang po ang kulang at uh, hoping po na nito pong taon na to, twenty twenty-five, ay maka, maa-attain na po natin to at pero malalaman po natin ito sa July twenty twenty-six.
Thank you, Usec.
So tignan po na lang natin.
Thank you.
Sunod na tanong mula kay Clisel Pardilla, P T V.
Magandang umaga po, Usec. Usec, the President called out uh, Saint Timothy Construction. Has a company reached out to the D P W H or O P? At ano po yung masasabi niyo sa sinasabing koneksyon ng ilang contractor sa ilang senators like Senator Bong Go po?
Mm-hmm. Una sa tanong ay uh, tinanong po natin si Secretary Bonoan, hindi pa po nagre-reach out ang Saint Timothy. At uh, patungkol naman po doon sa mga top fifteen contractors na di umano'y may kaugnayan sa mga senador, katulad ni Senator Bong Go, uh, paiimbestigahan naman po ito. Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot.
Follow-up question po. Ang nabanggit niyo po, Usec, na walang timeline pero pinana- pinamamadali yung investi- investigation. Can the Palace assure that there will be a conclusion sa mga investigasyon or may maparurusahan before the president term ends? Thank you po.
Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya mapag- sa kanya pag-iimbestiga, uh, kinakailangan po na may managot. At uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po, muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras. Kaya kinakailangan po ng Pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito.
Sunod, Tuesday Niu, D Z B B.
Hi ma'am, nasagot nyo na yung unang question ko kanina doon sa sumbong sa Pangulo. Ito na lang, for the public to know, may plano po ba ang palasyo na gawing long weekend? Kasi <laughs> bukas po ay holiday, hindi daw po ba yan gagawing Friday para doon sa economic ah, ah, provision ng batas?
Sa ngayon po, anong oras na ba? eleven thirty. Tatry po natin makausap ang Pangulo, <laughs> pero bukas na po yun. Uh, sa ngayon po ay wala pa pong ibinibigay sa atin na update patungkol po dyan.
Yun lang ma'am, salamat.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nadala, Newswatch Plus.